Hello guys, good morning guys sa pagbabalik ng vlog ni Mama Usang. Nandito na naman kami guys sa karagatan kung saan ay kami nagbabatak na ng lambat. Nakaisang panyo na kaming binatak guys. Napakahina rin talaga ng pahuli. Dalawa pa lang piraso, dalawang piraso pa lang hal. Dalawang piraso pa lang guys na nahuli namin sa isang panyo. So yan, sikat na ang araw guys. Napakalakas ng aryada namin kahapon guys. Di lang ako nakapag-vlog kasi ano, kamalaglag yung cellphone <laughs> sa dagat. <laughs> Hindi ko na dinala yung cellphone ko guys. Ayan oh, hina talaga guys oh. <clears throat> Pa ano ang aryada namin kahapon guys. Hindi na malaman kung saan ang arya kasi inayon ko na lang yung timon na to guys sa ano ng alon kay baka malubog. <laughs> Grabe lakas talaga ng ano yata kahapon? Salatan no? Salatan ba yon? O daw, salatan daw yung ano kahapon. Grabing lalaki ng alon dito guys. Pag nagagalit ang kalikasan. <laughs> Ayan guys, mas natin ang batak ni Papa Lex kung maganda ang ano, may kuha tayo. O, ayan, kahit papaano meron din naman guys. Pangatlong piraso na guys. O, pang-apat. Ayan guys. Sana sa lakas na yun kahapon, sana may dalang biyaya yung guys. Grabing hirap mag-arya pag ano, pag malakas ang ano, panahon, pag malakas ang dagat. Bukod sa malalaki na eh. Ano pa? Hirapan talaga. Ayun guys, meron pa tayo huli. Tina. Oh, may huli. Nagaganyan din pala siya, no? Ang ilan na yun?
Hindi na bilang.
<laughs> Hindi na daw niya mabilang guys. Kaya ayan.
Ang dami.
Sobrang dami ng huli namin. <laughs> Pira-piraso. <laughs> Harinawa guys. Hindi na katulad ng kahapon. So, ayan.
Ang dami guys.
<clears throat> Guys, pa-subscribe ng aming ano, account channel, YouTube channel. At huwag kalilimutan ang notification bells at para lagi kayong updated sa aming mga bagong upload. Thank you guys sa patuloy na pagsuporta ninyo. Hindi ko man kayo kilala. Kikilalanin ko kayo guys sa pamamagitan ng inyong mensahe doon sa comment section. Mag-iwan kayo ng comment doon guys base sa aking video. Para <clears throat> mapasalamatan ko kayo guys sa reaction nyo doon. Salamat guys sa pag-subscribe at sa pag-notification bell sa panonood ng aming vlog.
Suportahan nyo kami guys sa aming pagbablog. Kahit baguhan pa lang kami guys, sisikapin namin makapag-upload lagi ng mga bagong upload. Mga video na magugustuhan ninyo guys. Sana magustuhan nyo yung aming simpleng video lang.
Dami naman suso.
Oh yehe, alimasag, yehe. Buhay na buhay pa guys, alimasag. Pang ilan na kaya yun? Tingnan mo, ginawa ko ganito oh. Silipin mo muna oh. Silip. Silip lang. <laughs> Suplado papalits ko guys. Ayaw mapaistorbo. Busy siya sa kanyang pagbabatak guys. <clears throat> So ayan guys. Nako, sana marami tayong huli, malalaki. Makabawi man lang ng mga ilang araw na mahina ang huli natin. Makabayad tayo ng mga bayarin. Bayarin sa tubig, bayaran sa tindahan, sa konsumo guys. Kaya pinagpipray ko talaga na sana marami kaming hulihin. Kahit mga 3 kilos lang, okay na. Pero kung yun talaga ang dakop, wa, tamagawa. At may baon din kami guys na pandesal. Yan, kape. So yan guys, salamat talaga guys. Ako yung timoner guys, ako yung timoner. Mamaya magasinsay na naman ang kalagayan, kung malaman ang kalagayan ng ating lambat, kung anong lagay nito, kung may huli ba sa dulo. Kung makailang kilo tayo. Hello guys. Nandito kami sa Malampaya, Palawan. Sa Palawan guys, Palawan. Taytay, Palawan. Pero sa Malampaya kami nagapalaot. Sa loob dito guys, yan oh. So ayan guys, ang aming kapaligiran. Ang view ng aming pinagbabatakan. Ang aming bangka guys, oh. Katamtaman ang laki niyan guys. Hindi naman masyadong malaki ang bangka natin guys.
<clears throat> Wala tayong ibang hanap buhay guys, kundi ang maglaot. Ito ang aming pinagkakitaan. Pag hindi kami maglaot guys, wala rin kaming ano, mga <laughs> pagkain. <laughs> Ayan guys, nangungutang lang tayo guys ng ano, ng lambat. Nag-aano lang tayo ng paluwal dun sa ating pinapasahan ng alimasag. Pinakaltasan lang guys sa huli ng alimasag. Binabawas-bawasan lang guys para makabayad amat-amat sa lambat. Kaya pag-asa natin pag may hinuli tayo, makakabayad tayo ng ano sa lambat. Tapos makakuha naman ulit. <clears throat> Hina pa rin talaga guys. Yun pa lang yung huli na yun na nakita nyo kanina. <clears throat> Kalmada guys, pero kahapon mga alas 10, alas 11 hanggang hapon bumaba na talaga yung salatan. Kasag kasag. Ay, inano man ang kasag. Ha, ino man ang anong lagay ng ating lambat. Laot na laot na guys. Oh, laot na kami, gitna na, wala pa din. Hina talaga. Saan na napunta mga alimasag dito sa Malampaya? Naubos na siguro. Siguro kami mga nagalaot dito, baka sobra 30 pirasong bangka. Kung saan saan area nagsisipag ano, batakan. Uy, alimasag. Saan ka na? <laughs> Hala, hala. Napagod na ang ating taga-batak. Wala pang dakop. <clears throat> Sikat na ang araw.
Biglang tahimik guys, biglang tahimik. Iniiwas lang natin guys na mahilay. Kasi pag nahilay ang lambat natin, talagang warak-warak ang lambat. Munti ka na kami mahilay. Pag maalon kasi guys, di mo masyado mapansin yung mga hilay dito, naglubugan. <clears throat> Taib ang pag-arya kahapon. Pag nanood kayo ng video namin guys, pagkatapos nyo panoorin bago kayo mag-like. At sana ma-share din ang video na to. At sana guys, huwag kayong magsawang suportahan ng aking vlog, ang aming vlog. Reynosa Lazarte lang guys, search nyo lang yan. Mama Usang. Parang yan na yata dulo natin. Ano nag-arya na.
Mingaw.
Maano guys, maluyahon. Malupit ang kapalaran ng aming lambat. Kita ko na ang buya. Parang tatlo lang yata huli namin. <laughs> Tatlong piraso guys sa walong panyo. Grabe. Grabe, galupit. Ni Papagad. Oh, may huli isang pirasong isda. Bulok pa yata. Si Pedro.
Wala lima kilo bantay.
Kaya nga. Buti pa sa panabi kahit pa paano. Naka 1.9 pa tayo doon. Puntang lagpa na. Maganda yung sapol ni kuya na yun. Kasi wag rin ang malakas. Kainis. Wala, gid. Wala. Walang nagkamaling sumabit. <laughs>
Yun!
Uy, sunod-sunod mo na. Kahit makaisang kilo man lang kami. Oh, yan. Mayroon isa. <laughs> Pang lima lang yata yun.
405 to. Yan ang yan ko.
Grabe kainit. Pag-asa, kahit maka isang kilo pa. Madagdagan sana ang aming huli. So yan guys, talagang nakakapagod lang pag walang huli, pagod yung magbatak. Hindi ginaganahan. <laughs> Wala tayong magawa kung yun ang kapalaran ng lambat natin, di ba guys? Hindi tayo, wala talaga tayong tinalian sa dagat na sisiguraduhin mo may huli. Kahit maging positive ka talagang, kung yun talaga lang nakuha mo sa ilalim ng dagat na sumabit sa lambat, yun lang talaga yun. Kahit magluha ka ng dugo dito ka papanalangin, ay kung yun lang. <laughs> Talagang ganun. Antay na lang tayo ng tamang panahon na bigyan tayo ng magandang pahuli. Ng para sa atin guys, ng para sa amin. <laughs> Kaganito ako guys, kainit kasi. Sikat ng araw. Para hindi tayo masyado agad mangitim. Pinawisan na nga ako guys eh. <clears throat> Sean, ami, adarn, tadarn, dadadan. Hello mga ka-YouTube channel. Mga kapwa ko ka-YouTube. I-comment kayo dyan sa baba para ako makapag-rest back din sa inyo, makapunta ko sa inyong mga bahay-bahay. Sinisilip ko yan guys. Nagre-reply naman ang Lodi. So ayan guys, may nahuli pa rin guys oh. May isa. Nadagdagan din kahit papaano ang ating huli. Lalaking alimasag. Asa na kayo mga crabs? Saan na kayo? <clears throat> Oh, hilay. Ayan. Sikat na ang ating araw. Alas 7 na to.
Panoorin niyo na lang muna guys ang aming ano, ang ginagawa niya. At pakitingin na lang pagmasdan niyo ng aming kapaligiran sa Malampaya, Palawan. Malampaya ng Taytay, Palawan. Isa. Madali. Kahit makadalawang kilo na nga lang guys, okay na yun. Mayroon tayong kaano no, kasunuran. May ano, kasalubungan pala, I mean. Parang si ano yata na. Si Indoy. Dito pala papunta ang kay Indoy. Bahay namin guys.
Hindi ba?
Parang si Indoy man.
Hindi ba yan?
Puti din ng bangka.
Ano?
Hindi pala si Indoy guys. Kasi nag-iisa lang din yun si Indoy. Ayun si Romel. Pinsan ko guys, yun oh, si Romel yun eh. May ano yung ano niya eh. May pandong na trapal. Doon pala siya banda. Nag-arya kami dito. Ah, ang layo, ang tagal ng alimasag guys. Ang tagal, ang tagal. Ang tagal guys bago masundan ang ating binabatak. Huli nga yung maliliit na ano, ng mga shells na yan, nahuhuli. Kung may alimasag lang talaga. Huli guys. <clears throat> Nagbawas ang mga huli ng mga tao ngayon eh. Buwan ng October guys, pahirapan talaga sa alimasag. Taon-taon halos ganyan yan guys. Pero paglampas ng October guys, bigla yan magano ang alimasag. Subaybayan nyo rin yan guys ang aming ginagawa everyday kapag darating tayo doon sa lumampas yung buwan ng October. Malaman natin yan kung maganda ng pahuli. Kasi pag buwan ng October dito guys, pahirapan. Mahina na talaga kasi palatandaan na talaga yan ng mga naglalaot dito. Buwan ng October, napaka ano talaga. Hirap ng alimasag kung saan nahanapin. So, tatapusin niya ang kanyang pag ano, mamaya magpataw na siya guys na aming 0.25 na papalit dito sa lumang lambat. Para waka na yung ibang lambat namin guys, palitan na ng 0.25. <clears throat> Sana Lord, madagdagan pa. Ayun ang aming buya. Malapit na malapit na ang buya natin guys. Sana madagdagan pa ang ating kuha na alimasag. <clears throat> Hindi na namin nabilang kung ilang piraso guys ang alimasag namin. Pag binibilang kasi nawawala ang huli. <laughs> Pag binibilang kasi namin guys ang aming huli guys, nawawala ang huli. <laughs> Siguro sa kada huwag lang bilang-bilangin, yung sorpresa na lang guys, surprise. <laughs> Surprise. Nakadakop din ng isa. Maliit pa. Nakadagdag pa din tayo. Hagasdan ulit natin. Panoorin ulit natin ang pagbabatag ng Papa Lits. Kung may dakop. Ayun, malampaan na namin guys, kapwas. Yan yung aming kapwas guys sa Malampaya, Taytay, Palawan. Yan. Yan guys, pag natabunan yan guys ng alapaap ay talagang maulan. May masamang panahon. Yan ang palatandaan dito ng mga Palawenyo. Yung kapwas daw na yan at pag naanuhan daw yan ng ano, ng alapaap, na palibutan yan. Natatabunan ay masama daw yan ng may darating na sama ng panahon. O, kaya lalakas-lakas. Ganon. Ganon guys. Ang mga Palawenyo dito guys. Maraming mga pamahiin, maraming mga nalalaman. Meron tayong kasabayan, no? Ayan guys, nagbabatak din siya guys. Kita ba? Hindi kasi kita eh. Oh, yan, nagbabatak din si Carmel, ang aking kapinsan guys. Kasog! Kasog! <laughs> Kasog! Daming dakop!
Sarigawan dito sa laot guys. Malaya ka magsigaw. <laughs> Wala magagalit guys. Dagat lang. Isang panyo na lang yan guys ang binabatak. Pinawisan na ang ating papalits. Oh. Daming lambat yan guys oh, na binabatak. Walong panyo yan guys. Walong panyo. 500 meters per panyo. Siya oh, di na ano niya. Hindi na bilog, pina ano, sa kamay niya. Hello, walang kasag. Nawala. Walang batak sa hanan. Shout out sa inyo guys. Shout out sa lahat ng aking mga viewers at sa hindi ko makakilala. Shout out sa inyo guys. <clears throat> Salamat. Kahit di ko kayo kilala, sinusuportahan niyo ang aming vlog. Kakount pa ba? Okay, count. Ayan na guys ang ating buya guys sa unahan. Na ano na yung ating tagabatak. Napagod yan guys ng batak guys. Mangalay sa braso. Katatayo. Tapos ganyan lang ang huli guys. Hindi na ibsan ang pagod. Napapagod pa yan kay masinsay pa kami mamaya. Mag-prepare lang muna ng pagkain. Shout out pala guys sa ano. Oh. Ayan guys ay nature pala yan guys.
Barangkos.
Oo, bawal yan pala anuhin, perwisyuhin. Napanood ko yung kagabi sa ano, sa district ng Taytay Palawan. Isa pala to guys sa inaalagaan itong hayupin na to sa dagat.
Barangkis.
Barangkas kung tawagin. Ayan. Bilik natin sa dagat guys. Yan siya oh. Ayan, dapat pinangangalagaan pala yan guys kasi pumoprotekta din pala yan siya sa ilalim ng dagat. Hindi lahat ng laman ng dagat guys ay kailangan perwisyuhin. Pag nahuli siya, itapon, ibalik sa dagat.
Dati guys, nakakahuli dito ng pating. Pa isa-isa. Ngayon parang nawala na yung mga pating. Naubos na. Yung pating na kinukunot. <laughs> Pero bawal din yun guys. Bawal din yun huliin. Kaso minsan pag nahuhuli na, patay na sila nahuli sa lambat. Bibihira naman mangyari yun guys. Yung mga ganon. Minsan nakakahuli ng taligmanok. Yan, yung humuhuni na pagi sa ilalim sa dagat. Ayan na ang aming buya guys. Oh. Ayan na ang buya namin. Saan dagat dito guys? So, hindi naman sabing blue blue. Kasi ano, pag pang-alimasa guys, medyo malabo-labo ang tubig. Lalo na guys pag maulan. Tapos parang gatas ang tubig dito guys. Kulay ano, dirty white. Ayan na ang aming boya. Ayan na.